At dahil sa kasagsagan ng pag-ulan at baha, maraming bahay po ang nawala ng ilaw sa Kalakhang, Maynila. At kaugnay niyan, mga kapanayam natin si Joe Zaldarriaga, ang tagapagsalita ng Meralco. Magandang umaga, Ginoong Zaldarriaga. Ako po si uh, Lala Roque. Mamaya po ay uh, susubukan natin uling uh, makausap ang tagapagsalita ng uh, Meralco na si Mister Joe Zaldarriaga. Ito'y kaugnay pa rin ng uh, maraming lugar sa Kamaynilaan na wala pong kuryente. Kaya ngayon ay nariyan na sa linya. Magandang umaga, Ginoong Zaldarriaga. Gino
Yes, good after, uh, good morning.
Si Lala Roque po ito. Kumustahin po namin sa parimbang lugar ang uh, brownout. Ano ba nagiging problema natin sa pagbabalik ng kuryente sa mga lugar na ito?
Yes, well, at, at tulad ng uh, napaliwanag na namin na uh, Lala uh, this uh, past uh, past day at kahapon, uh, meron pa rin tayo talagang mga lugar na uh, sa ngayon ay hindi natin maaring uh, i-re-energize yung power sa kanilang mga uh, area sapagkat uh, meron pang flooded uh, uh, areas dito sa ating sakop na franchise area, particularly dito sa Metro Manila, Lala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hinihintay natin humupa itong uh, tubig baha before we are able to uh, effect yung tinatawag nating uh, restoration, yung mapping up operation at clearing operations.
Pero wala naman hong problema sa mga transmitter ng Meralco. Inaantay lang natin talaga na humupa yung baha.
Actually, in terms of yung uh, mga actual outages, uh, karamihan nitong uh, mga areas ngayon na walang power ay kami mismo, Lala, uh, batay sa report ng aming mga field uh, personnel na out there in the field at yung mga feedback na nakukuha din natin from uh, uh, our customers na uh, kinailangan natin panandalian tanggalan ng serbisyo ng kuryente for safety uh, reasons.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Uh, gusto natin masiguro na ligtas yung uh, komunidad, kaya we have to uh, implement itong tinatawag nating de-energization. But uh, having said that, ngayon na may, uh, we are expecting na sana ay patuloy na gumanda yung ating panahon at once nga mag-subside na yung tubig baha, then we can start with yung tinatawag nating restoration uh, uh, na efforts natin. Kasama na dyan yung mapping up operations natin at yung uh, uh, pag-patrol ng ating mga linya na maaaring uh, naapektuhan o na-damage nitong mataas na tubig baha.
Ito hong Bulacan, Maynila at Rizal, hindi ho ba natin uh, mare-restore ngayon any man, anytime soon ang mga kuryente?
Hindi kasi pwedeng i-restore, Lala, hanggat meron pang uh, uh, banta ng uh, panganib uh, dulot ng tubig baha. Eh. Kailangan natin talaga itong uh, humupa ng tuluyan uh, bago tayo makapag uh, patupad ng tinatawag nating restoration efforts. At uh, maliban dyan, uh, Lala, doon naman sa panig ng ating mga consumers, uh, once na Humupa na yung tubig baha at nagsisimula na po tayo nitong restoration efforts. Ang amin lang pong payo, uh, panawagan na rin po siguro na bago nila i-on yung kanilang main switch, baka pwede nilang siyasatin din, uh, suriin yung kanilang uh, uh, line facility sa loob ng kanilang kabahayan, yung tinatawag na, na load site.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi maaaring uh, nagkaroon ng pinsala sa mga electrical facilities nila sa loob ng kanilang bakuran at dapat ipaayos sa kwalipikadong uh, electrician. So yun yung uh, isa rin na nais nating uh, impormasyon na iparating.
Ito na nga ho, nagbibigay na kayo ng suwestyon para maramang, malamang maraming mga gamit yung mga kababayan natin na nabaha, nabasa. Eh, ano ho bang inyong suwestyon para hindi mag-short circuit?
Yun nga, Lala, um, kasi uh, maliban dun sa tubig baha, um, base dun sa aming karanasan, uh, may maputik din at burak na pumapasok sa loob ng isang tahanan at uh, naaapektuhan yung tinatawag nating mga uh, electrical outlets, no, kung saan pina-plug in yung mga appliances. Uh, siguro mag maganda i-check, pa-check na rin nila yan, uh, yung kanilang load side electrical facilities, particularly itong ang mga outlets nila, para masiguro na walang uh, maging aberya o walang maging problema.
Panghuli na lamang po, ano bang update dun sa mismong bahagi ng De Los Santos Hospital? Dahil kani-kanina lamang po nag-update kami, eh, wala pa rin hong kuryente at yung mga pasyente ho nila ay uh, naroon pa rin yung ilan eh, sa loob ng ospital. Ito po yung sa may E. Rodriguez, Quezon City.
Well, I will uh, double check that, uh, Lala. Pero ang alam ko kasi ngayon, once na nagsisimula na yung humupa itong uh, tubig bahay, nagsisimula na rin kami sa restoration efforts namin. Uh, yun lang nga, Lala, yun uh, parang uh, panawagan lang namin uh, for, for our uh, consumers to bear with us at this point.
Mm-hmm.
Kasi gusto natin masiguro na before we restore power, first and foremost, yung kaligtasan muna yung ating dapat isaalang-alang.
Maraming salamat po.
Thank you.
Si Mister Zol Zaldarriaga ng Meralco.